Wala ang naong ni B H diha.
Nagdara Yes.
Idol Axel. Yes, ayan.
You're welcome. Yes, baby.
Idol Axel Masingan. Tatay T V to. Maraming salamat talaga sa pag ma oh, ma mainitong pagtanggap sa amin dito.
Katatay T V two. Miniton, miniton.
Ayan, kay Idol Isprakatak.
Ay. Mga ka-B H.
Oh, pauwi na tayo. Maraming salamat talaga kay Idol Isprakatak. Nagpagawa ng challenge sa atin na isa sa tumutulong sa atin para makasahod tayo sa YouTube. At sa lahat mga banggitang mga vloggers Piñan, no?
Shout out.
Ayan, nagkita na tayo Idol Axel. Ito na tayo sa bayan ng Piñan, mga bay, sa bayan ni Idol Japper. Lang Idol Kabungot. Uh, uh,
Wala ka three thousand.
yun, so dito tayo sa bayan ng Piñan para makidalo sa ano, sa graduation sa pa-challenge mga bay. So dito na si ano, Katauroso at si Idol Axel.
Walang tingkoy ni Dolby H.
Ayan. Axel Masingan. <laughs>
Ang tingkoy nga nasa harapan ba? Nawala.
Wala na. Nagpagupit na, na yung ano natin. Nagpagupit tayo kanina.
Nawala. Rodok joke man.
So, antayin.
Akala ko nga meron din kanina eh.
Antayin natin. Plano talaga ako kuan ba? Bala ko sana na tuko-tuko ba. Pero baliktad man ko ano na ako gidayon. Dire ang ikot sa tuwa. <laughs> Baliktad. Uh, ba? <laughs> Wala na.
Ayan, nandito kami sa may plaza.
Uh, atayin lang natin si ano, yung mga Mutianon vloggers.
Hinihintay namin ay
Dito na tayo nag naghintay sa Piñan mga, mga bay.
baka ihatag ni Idol.
At dito dito tayo kay eh, kasama natin si Idol Axel.
Alright, mga kabi.
Ah, ay, si Idol Axel Masingan. <laughs> Oh. Shout out na lang sa lahat ng taga Piñan vloggers dyan sa ating mga kakilala dito. Na Idol Kabangas, Idol Japper Sniper. Ayan, sa lahat ng sword. Alright, update lang tayo mamaya pagdating lahat. Papunta tayo sa uh, Dipolog. Doon sa kanilang katatay. So, alright, update lang tayo mamaya. Yo, dito na tayo sa nagtapok-tapok na mga challenger, oh, yung mga may banks. Dito na. Wala na, wala na yung banks natin, oh. Ayos na yung ating banks, tinanggal na. So, yung mga challenger nga, batch one, batch two, andito na lahat. So, si Triple thirteen, Rakiterang Inday, Piling Vlogger, Pinalami. Ayan, si Idol Sprake at si Kato, Tatay, si Boss Aljen, si Dolaxel. So, andyan na sila lahat. At update lang tayo mamaya at umuwi tayo mamaya konti. Mga ano, uwi pa tayo sa dangan. No? So, nakibidyo, video-video lang tayo dito para
Si Atiana, tayo.
baka naman ko ano guys.
Dol, hagita ra gyud si Wiley nga dol. Mata ra ka.
Kaya utan ra, boys utan ba?
Alright, alright. Voice over, voice over.
Oh, mga barako ng Mutianon Vloggers. Alright.
Alright, yes.
<laughs>
Hindi rin sulaw ka.
Oh, sulaw. Wala pa kasulod si Lin Irat.
Hindi makita yung sinugba.
Okay, ako sa'yo magsulti. Siya ay taga San Pablo City, Laguna.
Oh, kana ba? Dili kaya tubag mo diri.
Uh, sugba natin tong tungol mo niya. <laughs>
Si Lin Irat.
Layo guys, kalayo dol, batin natin eh.
Si Ma'am Lynn Irat, guys. Lodilyn Irat. Taga San
Ibalhin tay.
Oh, may apoy na.
Pablo City, Laguna.
Sug sugba tag tungol niya.
Siya ay forty-four years old.
Oh, forty-four years old.
At ang kanyang uh, YouTube chat. Tapos, four thousand seventy-four subscriber. Uh, nag-start siya twenty twenty-one.
Ating bossing ng bumubuo ng Mutian, Mutianon Vloggers.
Okay.
Ayan. Si Boss Aljen Max Vlog.
Na-monetize si Lin Irat noong twenty twenty-one.
Alright.
So medyo matagal na, no. Then nakasahod na siya pero tagdugay ba yung ano, yung pagitan, matagal ba? Kaya isasama natin siya sa challenge. Pero nana si Lin Irat. Pero Damlin, nakuha mo naman yung ano no, yung rules natin.
May mo pa.
So sana i-ano mo.
Ah, okay ra dol.
Wala pa man kaakyat gud.
Pakibaba na lang dito sa account ni Lin Irat. Pababa na lang sa sa link ni Lin Irat dito sa ano sa live natin. Lin Irat, pababa sa link. Hindi pa nakaakyat sa S Y. Si Lin Irat. Dol, pakibaba lang Dol or Miss Jel. Patulong or Bullseye, patulong. Pagbaba sa link ni Lin Irat.
Saka na lang siya pag makaakyat na siya.
Isa mo si Lin Official.
Wala pa.
Lahi po na siya.
Ting ko anak, ting pula.
Sir,
Atin pula. Abi nag si Lin Irat rami.
Si Mimingaw naman ta ani.
Ayan na. Ayan, nandito na yung link.
si Miluya mo na no?
Binaba na ni Sander Sipat yung link ni Lin Irat.
<laughs> Si, si Miluya ko karon.
Okay, pasupot na lang uh, sa Gift Squad at Planet Sword.
Ang ano?
Pasupot na lang. Pasupot.
Ang ano? Si Miluya gyud ko karon.
Gutom na puntahan.
Okay, ang ating number four.
Katatay, katatay, katatay T V. Katatay T V to.
Ah, lima, lima rin sila.
Yung dito tayo nag
Lima lang sila. Ang ating number four, nakalahok ay si Minol B. Team Sword, uh, Team Sword U S A.
So, I ten U S A.
Team Sword U S A.
So si Min si Minolbe, ang tunay na pangalan ni Minolbe ay Mireknol Glenn Virago, no?
Murag si
From Dipolog City at kasalukuyang nanirahan doon sa Chicago, Illinois.
murag si kuan ra ni. Si Dolboy Tripping ra may gamay-gamay followers, uh, subscriber na no.
Nasa Chicago, no? Nasa labas siya.
Mamlin ngaminay lago no kaya.
Si Minolbe ay meron na siyang nineteen thousand five hundred subscribers, pero bihira lang din makasahod dahil uh, siguro nakasahod siya one time dahil ano, mahina lang yung views niya. At ang layunin niya sa kanyang ano, sa kanyang kung bakit siya kung bakit natin siya isali sa vlog, kung ano man yung makuha niya sa kanyang revenue ay ibabahagi niya lang niya sa kanyang charity kasi nagcha-charity siya. So maraming salamat kay Minolbe. Ayan, Minolbe, welcome sa challenge. <laughs> No, hindi naman niya i-ano yung no, hindi niya itago para ibigay lang niya. Pandagdag daw sa kanyang charity yung makukuha niyang revenue. Kahit maliit lang yan, no, baka kahit yan lang yung makukuha ng revenue, no, more pa yung idadagdag niya. <laughs> Dagdagan pa niya ng mas marami pa, ng mas marami pa sa revenue na makukuha niya. So, isali na natin siya para maano lang siya, ma- ma-motivate siya sa pagbablog ba. Okay? So, yun. Ah, uh, siguro kilala naman siguro siya sa Planet World. Kilala ba siya sa Planet World? Si si Minolbe.
Siguro hindi lahat po.
Ayan, Planet World at sa Gift Squad.
Baba na yang kuan.
Support natin si Minolbe. Pakibaba. Ayan, meron na pala yung ano ni Minolbe. Yung link ni Minolbe. Okay, ang ating panglima.
Ay!
Okay, ang ating panglima na kalahok ay si Axel na magpapakilala.
So alright, uh, mga kasparaki, uh, si Kawit Official po, pila siya ka? Lima na, lima na.
Eh, kalima.
Oh, panglimang challenger po.
Lima lang sila.
Tapos, siya po ay meron ng, siya po ay si Mark Viber Awit. Tara, nandyan po si Kawit Official. Hindi po siya makakaakyat kasi meron po siyang busy po siya tapos hindi niya alam yung paano pumasok sa StreamYard. Tapos ito po mga kasparaki, yung kanyang details. Sa ano siya, nakatira siya sa San Nicolas. Ano, sa part siya ng Dapitan pero malapit lang siya sa Piñan. Tapos siya ay thirty-seven years old. Kawit Official yung kanyang account, nandyan po, nag-comment po siya. Tapos yung kanyang subscriber po ay one thousand fifty-five. So bago lang din, bago lang din siya na-monetize, ngayong taon lang siya nag-monetize at ngayong taon lang din siya. Opo.
<laughs>
Ngayong taon lang din siya po nag nagtawag dito.
Wapo, meron merong ito eh. Take note.
Na nagsimula ang mag-vlog tapos ngayong taon lang din siya naka naka ano, naka-monetize. So ayan. So maraming maraming salamat po, Kawit, Dol, congrats at good luck.
O, pababa sa, sa, ayan.
Ayan, pinaba ko na. Ayan po.
Ayan po yung ano, link ni Kaawit.
Dol, congrats.
Okay, congratulations, no. Ay, good luck, good luck pala. Good luck sa ano, good luck sa sa kasali sa challenge. Sino 'yon? Ah, recap natin. Una si Boy Tripping, si Colin, Minolbi, Lin.
Gamay pa gyud kayo ha. Ito ba?
Ay, pangitaan mo na akong ha? Ala, wala na. Nami, namising, namising ka da. Naro man ka diri god. Ni B H diha. Nagdara god, naro man gud siya dire, na absent siya diha.
Medyo ipit ko ano ba? Ipit, uy.
Sorry na god, nalimtan ka.
Ah, dito lang pala ako.
Prayer na tayo sa wala man niyang no.
So,
Pangajiin na.
okay, so pasalamatan muna natin.
Wa guro ka ni pasa sa imong nawong.
Anak ko nila na sa Wala na pasa. Yung bitaw ko, magpasa.
Na.
No, ay kaysa siya mag-prayer yung wala yang no. Bisan magunang wala din ha.
Bo okay.
Wala siya.
Oh!
Birthday to
So, dito tayo sa katatay. Nang dahil napakalayo natin, pati picture natin hindi nakaabot dito sa pakik.
go, kain na na.
<laughs> May, may pinili at tingnan nyo yung ano, tingnan nyo yung picture.
Sorry po talaga, bitch. Nakalimutan ko yung mukha mo dyan.
Wala talaga, na-absent tayo. Ayan, so nakalimutan talaga yung pag bale. Ayan, pasalamat pa rin tayo sa ano na to, sa mga panalangin na binigay sa isa't isa para magsalo-salo. Yun sa dinala ng bawat isa, no.
Uy, asa naman ang
So, ayan. Maraming maraming salamat talaga sa lahat ng bumubuo dito kay Idol Sprakatak at kay sa bumubuo din ng Mutianon Vloggers sa uh, Boss Aljen at sa dito tayo kay Katatay. Maraming salamat talaga Katatay sa pagtiwala at pumayag siya na dito i-held yung ano celebration ng pag-graduate ng Revenue Challenge mga bay. Alright, so ito na yung team ay nagkainan na mga kabeets at pagkatapos nito ay ayan, so ano ano na tayo, mag umuwi na tayo sa ano, sa uwi pa tayo ng Sindangan, so medyo malayo pa, mga tatlong oras pa yung bibiyahin natin.
Ah, nanay. Alas tres na. Mayon na si...
Pero umuwi pa rin tayo kahit gabi na para ano na rin, makasama din natin yung ating pamilya dahil kinabukasan ay balik na naman tayo ng trabaho mga kabets. Alright. So maraming maraming salamat talaga sa lahat ng ano. So itika natin to kung tingnan natin kung sino ba talaga malaking <laughs> subo dito. <laughs> Ayan. Para sa ano, malalaman natin.
Marky, ikaw na Marky.
Kain mo na mga idol, kain.
So, ayan. Thank you. Hanggang dito lang muna dahil nagugutom na tayo. Alright, let's go baby. Ayan. Umuwi na tayo. Pauwi na tayo ng Sindangan si Idol Axel.
Yes.
Yes, ayan.
You're welcome. Yes, baby.
Idol Axel Masinga.
Papart Tribal thirteen dito rin, oh.
Alright, baby.
Ayan yung ating na ano.
Ayan, ingat, ingat pa Part B H. Uh, alright.
Sihal, Papart Tribal thirteen. Si Raketirang Inday. So kahit wala tayo sa cake, at least may pa-cake pa rin. Si Raketirang Inday yan. Ang nag-iisang muse sa pa-challenge. Nag-iisang babae sa pa-challenge. Alright.
Alright!
Raketirang Inday.
Let's go!
At yung si Mama Helen. Ayan, ayan si Piling Vlogger. Ayan na si Piling Vlogger. Hindi yan nakarinig. Ah, nakarinig pala. Ayan o. <laughs>
Ay, nakarinig ba na?
Ayan, ayan, Piling Vlogger.
Kain tayo, kain.
Oh.
Busog ako.
Uwi, uwi na tayo. Vlog lang. Ay, si Idol ka tatay.
Anong gamay mo screen lagi?
Shout out. Nag, para sa light direta daw.
Ate Hana,
Kay haya kayo. Yan si Kuya uh, Katatay T V to.
Ay, pa-support kay Katatay. Bagong channel ni Katatay.
Maraming salamat talaga sa pag ma, oh, ma,
Katatay T V two.
Ibutang unya niya diya.
mainitong pagtanggap sa amin dito. Ayan, uh,
Miniton, miniton.
Bagong channel sa Katatay T V.
uh, maraming salamat talaga Katatay. Ayan, Katatay T V to.
Kaya, support tayo.
Ayun, bago bago niyan channel.
Katatay T V two.
Ayan. Ah, nagsimula muli dahil nagka-problema yung
Nawala ang channel.
Ay, grab picture tayo.
Katatay. Yung unang channel, ayan. So, maraming maraming salamat talaga. Paki-support na rin sa mga ano dyan, sa hindi pa nakasupport kay Katatay T V to. Oh, ayan. Uh, ayun.
May si Sharon daw. Eh, mura na mga iri og naong.
Ayan. So, ano na rin kay Idol Isprakatak ko.
Ay, mga ka-B H.
Oh, pauwi na tayo. Maraming salamat talaga kay Idol Isprakatak. Nagpagawa ng challenge sa atin na isa sa tumutulong sa atin para magkasahod tayo sa YouTube. At sa lahat ng sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat talaga.
Kano sama, kano sama ko anong sweldo?
Idol Isprakatak. O susunod. <laughs>
Ay, di ko mapila na eh.
Uh, maraming salamat talaga. At kay Boss Aljen, ang bumubuo sa Mutianon Vloggers.
Ano ta dito ta tubang? Dito ta tubang kay hayag ba?
Ayan, siya yung bumubuo ng Mutianon Vloggers. So, maraming salamat talaga at walang sawa pasasalamat dahil na-member tayo ng Mutianon Vloggers. Alright.
Alright.
So,
Ah, alright.
ito, napaka ano, pag, nakaano pala, nakakahawa pala yung ano ni
Ay, matakda eh. Matakda no.
Kamandag ni Axel.
Idol Axel. Kamandag ni Idol Axel, naka
Kamandag ni Axel.
Pumisik.
pumisik.
Pumisik yung laway sa kanila.
Ayun, so pauwi na tayo. Maraming salamat. God bless sa atin lahat.
Virusan. Virusan.
Babu.
Pastilan.
So yun guys, nakarating na tayo dito. At talagang sama ng pakiramdam natin mga kabets. Parang pumasok lahat ng hangin sa ating katawan, no? So kahapon pa kasi tayo nagbiyahe pa uwi dito mula Sibugay. So kahapon ay naka apat na oras mahigit din tayo. So ngayon halos buong araw tayo nagbiyahe. Papunta doon sa Dipolog ay tatlong oras mahigit. Pabalik naman tatlong oras mahigit. So umuwi tayo doon ka mula tayo doon kanina ay alas otso ng gabi. So eleven thirty na, no, bago tayo nakarating dito. At ayun na yung motor natin mga kabets. So salamat na lang sa lahat ng sumusuporta sa atin at Ano na rin, salamat na rin sa Panginoon dahil nakarating tayo dito ng ligtas mga ka-B H, no? So yun, karating tayo dito ng ligtas at kahit naka, nakakapagod yung biyahe, sulit naman yung pagpunta natin doon at nakapagpasalamat tayo sa last update. Okay, so hanggang dito lang ating video at maraming maraming salamat talaga sa lahat ng pa-challenge ay revenue challenge accomplished na, no. So sana suportahan nyo pa rin tayo. So hanggang dito lang ating video. Bye bye, love you all.